Oo, pero yung yung love scene ninyo per se, kumusta naman? Gaano katindi?
Ano, ah, para sa akin very sensual yung datingan talaga niya. And makikita niya yung ano, yung yung kinks dito ng character ni, ewan ko kung si Azi personally yun, ah, pero, ah, sa tingin ko yung character niya, napakita yung kinks kung ano yung gusto niya mangyari. And then yung mga gusto bigay na bigay.
Bigay na bigay. As in.
Mm. And
Ano reaction mo sa pagkabigay ni Azi? Siyempre si Azi si Azi ba nagpa-plaster?
yes, yes, yes. Plaster.
Nagpa-plaster siya pero wala siyang top, 'di ba?
Mm.
So nung nung nakita mo, nahawakan mo yung hindi hindi siya pwedeng hawakan dito, tama?
Ah, hindi, hindi, hindi.
Nung nakita mo yung kabuuan ng katawan ni Azi, ano yung tapos nagpa-pumping pa ka pa, tapos meron kayong mga eksenang sensual, anong naramdaman mo?
Mm. Siyempre ano, ah, very honored. Honored? <laughs> Tinago na lang sa salitang honored, eh, no? Eh, siyempre very grateful eh. Kasi, ano eh, Azi Acosta yun eh. Like, di ba?
Wow.
Iba yun. So, ang sabi ko na lang,
Hindi ka naman nagpantasya sa kanya during the shoot?
ano, naka-interview kasi tayo eh. <laughs> Hindi, joke lang. Hindi, hindi, hindi.
Okey lang.
Hindi, hindi, hindi. Hindi naman. Azi is a good friend of mine, no? And, uh, may respect pa rin naman. Pero, kahit, kahit ganun, kahit tropa kami, wow pa rin. Wow pa rin.
Wow.
Oh, siyempre hindi naman bawal ba pagpantasya ng kaibigan?
Wow.
'Di ba hindi?
Para sa akin, ano eh, bawal eh. Tago mo na lang.
Ah, tago mo na lang.
<laughs>